First time kong gumamit nito. eight yung butas niya dito. Tapos itong pangtakip natin, eight din sila lahat. Madali lang siya kasi may thread na dito. Nakabit ko na lahat. Eto, hindi ko pa kinabit yung isa. Maglalagay pa tayo ng pain. Tchadan! May ulam na yan. Oh, eto kanin. Oh, kanin. Lagay natin dito sa loob. Bahala ka na dyan. Isda. Ulam namin kahapon. Pasok! Last takip. Oh, bites! Tie box. Eto lang mayroon ako. Siguro to. Diyan ko ilagay. Sakto na to. Chinek ko kanina, saktong-sakto high tide. Tapos pagdating ko dito, ang linaw pa ng tubig. Diyan sila nagtatago sa mga may bandang mga damo. Uy, ang dami nila. Ganda ng view ba eh. Yun. Ba't tumutang lang siya? Kailangan siguro ng bato. Kumuha muna ako ng bato. Lagyan natin to. Pasok ko to dito. Ha, sakto. Pagpapasok dito ang isda, di na siya makakawala. Mabigat na. Sana okay na to. Hagis natin dun sa may bandang damuhan. Yun. Yun. Ay, lumabas yung kanin. Pugay kamay. Ayaw niyang lumubog. Sige, ganyan ka na lang. Babalikan ko lang yan mamaya. Ganda ng view bay. Mga four hours. Tanghali na galing ako sa bahay. So, check natin kung ano nang nangyayari dito. Hindi ko alam kung may laman ba to. Parang wala nakapasok. Wala. Ay, nako. Kaya pala. Parang nasira siya kanina yung nilagyan ko ng bato. Hindi pala siya dapat lagyan ng bato sa loob. Tatahiin ko muna. Yan. Natahi ko na. So, baba ko muna ito doon. Bumaba ko dito sa tubig tapos ilublob natin yan sa ilalim. Oh, may kanin pa. Dagdagan natin yun. Nakalublob na. Tinago ko na sa ilalim ng mga damo. Second day na ngayon. Overnight ko siyang iniwan dyan sa baba. Ah, check nga natin kung anong laman ito. May nakuha ba tayo? Ah. So ito yung kuha ko sa twenty-four hours ko na panghuhuli. Yun, gumagalaw. Ah, gumagalaw. What? Ah! <laughs> Yun, umalis siya. Talon! Okay lang yun kasi hindi naman ako kumakain ng alimango. Kaso lang kapag gagamitin mo to, huwag mong lagyan ng bato tapos ihagis sa tubig kasi masisira siya. Kung nagustuhan mo to, check mo lang dito sa Yellow Basket.